Hello guys! Pag-grocery haul na naman tayo. Titignan natin kung anong pinamili nila amo ko. Ayan. Ito guys, di ako namamalengke. Ah, sila ang namamalengke. Isang, isang trolley at saka isang bag ang binili nila. Ito, dalawa. Medyo malayo pala. Dapat layo natin ng konti. Para kita niyo. Ayan. Kita niyo ba? Ay, malayo na siya. Hindi na siya kita. Ay, hindi na tayo kita pala. On ko yung ilaw para maliwanag naman tayo. Na. Kasi medyo madilim. Ayan. Mag-unboxing tayo kung anong pinamili nila amo. Ito ay figs. Figs to guys. Log. Yan ang binili nila. Oh, tinapay. Thank you. Oh, buti na lang ganito binili ng tinapay. Wet bread, guys. I love this one. Than the white color. Ah, bok choy o pechay na maliliit. Dalawang piraso. Ito guys, mahal to ngayon. Ito ay ano, nineteen dollars each. Isang kainan. Tapos, lotus root. Ayan. Celery. Oh, spiced tofu. Dragon fruit. Oranges. Natin yung resibo. How much, magkano ang binili nila sa marketplace? Marketplace is eight hundred twenty-one dollars. Marketplace. Wait lang, meron pa tayo dito i-unboxing dito sa mga dito sa bag. Marami to mga kaibigan. Carrot, garlic, garlic. Okay itong garlic na to, hindi na ako magpapala. Uh, celery ulit, dalawa. Mura kasi ang celery guys sa kwan, supermarket. Soy sauce, toothpaste, lettuce. Yung round lettuce to, pang ano to guys, pangkain na sariwa, o pang salad. Ayan. Tapos more oranges.
Apple. Ilang apple to? Six pieces ni apple. Mahal tong apple na to, guys. Sobrang mahal nito ngayon. Ito, ten dollars each. Ito. Ewan ko bakit. Pero sa totoo lang, masarap kasi siya. Oh, pork ribs, pork bones, wrapper. Oh, kita niyo ba yan? May wrapper din tayo. Ayan ang binili natin. Tapos, syempre meron pa. Uh, lean meats. Para sa sabaw din to. Tapos, eto, ang kamatis. Mukhang magpapagawa sila ng ano ngayon, ng, ng sandwich. At ang ano, shampoo. Shampoo, shampoo. Ewan ko kung sino bumili. Sa akin ba to o sa kanya? Siguro sa kanya na. Hindi akin yun. Sa kanya yan. Ayan guys, yan lang ang pinamili natin ngayon. Yan lang. Kita nyo ba yan? Yan ang pinamili natin ngayong araw. Grocery haul. O ba? Saan ba yung picture niyan? Ayan. Inilalagay na natin sa ref natin. Of course, kailangan natin ilagay sa ref. Kasi masisira yan pag hindi nilagay sa ref. Ayan. Samahan niyo ako sa ating paglalagay sa ref natin ng lahat ng itong bagay na to. Lagay ko muna sa labas yung mga luma. Meron pa kami mansanas dito, guys. Kaya yung mansanas na luma, ilalabas ko na siya. At yung mansanas na bago ay ibabalik natin sa ref. Ay, ilalagay natin sa ref. Ayun na ang ginagawa ko dito, guys. First come in, first come out. O, diba para fresh pa rin. Hindi ko na siya mailagay, guys, sa aking kwan. Hindi ko na siya mailagay dito sa ibaba kasi maraming gulay dyan. Dapat dito sa baba ilalagay yung prutas, ano? Kaso nga lang hindi na natin mailalagay dito kasi dito talaga yung mga gulay. Okay. Luto ko nga ito mamayang gabi.
Ayan. Bilis na puno na. Dito naman lagay natin dito yung ating itlog. Dito guys, yung mga foods namin na i-reheat or mga leftovers, kung may leftovers. Ayan. Kakainin ko ito mamaya. Tapos yung aking prutas nandito din. O, diba? Pag prutas ko, prutas ko lang talaga guys. Kasi syempre ako bumili. Char. Alangan naman na ibigay ko sa kanila. Ano? Syempre ang ating mga carrot, ito yung nakalagay. Kaso puno na. Ah, puno na ang ating carrot, ang ating lalagyanan. Ating mga karne. Dito. At syempre ang ating wrapper guys, ilalagay natin sa freezer. Ayan. At ang ating isang prutas, ilalagay natin dito. Figs kasi yan mahal guys, yung figs. Kamatis. Garlic. Ayan. Ano ba tong aking mga abo-abubot dito? Kunin natin to, ma medyo matagal-tagal na sila. Ano ba itong mga pagkain dito? Oo, ang dami kong food dito guys. Tanggalin natin lahat. May, may rice pa ako dito. Para ano na, malinis. Siyempre ang aking papaya. Ibabalik ko din ang aking ano doon. Itong aking... Magkaiba kami ng dragon fruit na guys. Itong dragon fruit ni Sir ko, white color ang loob. Ito yung red sa akin. Kita nyo guys, ang difference niya. Ah, diba? Mas maliliit guys yung ano nito, yung ganito niya. Kaysa to. Tsaka mas, mas darker siya. Oh, ito mas darker yung dulo naman nito. Ito mas light, light naman konti. Ayan ang difference guys ng ano, white na ano, white at saka red na. Kung tutusin, masarap ang red. Ang kaso nga lang, ang problema lang kasi pag red, nagre-red din yung, yung dumi at saka yung ihi. Kaya ayaw ni Sir ko, natatakot siguro siya. But for me, gusto ko yan, mas matamis kasi. At ang aking papaya guys, Lima to. Kaso nakain ko na yung dalawa. Tatlo na lang natitira. Papaya. Yan. Pampalambot ng jebs. Jebs. Jebs ba yan? Ha. Ito akin lahat yan. Ayan. At syempre, ang ating prutas, ilalagay na natin dito sa labas. Yung ibang prutas. Pero alam nyo guys, kasi once na nagdalawang araw na yung mansanas sa labas, nagiging matabang siya. Kaya mas maganda guys, ang prutas, ang mansanas nyo, tsaka nyo lang ilalabas kung kakainin nyo na siya. Halimbawa, kakainin nyo bukas, ilabas nyo ngayon. Kasi ayaw naman natin ng malamig. Pero kung gusto nyo naman ng malamig, okay lang din. Ah, diba? Ito, ilalagay ko din dito sa ref to. Ayan, kasi madali siyang masira ang dragon fruit. Ayan. Ano yung meron dun? Ilalabas ko na tong fruit ay ang gulay na to kasi lulutuin ko mamayang gabi. Tapos yung orange natin guys, papalitan ko yung nandoon sa kwan. Palitan ko yung nandoon sa sa altar. Eto guys, bumibili lang sila amo ko nito para hindi kainin. Pwede naman kainin guys. Hindi naman, hindi naman sinabing hindi pwedeng kainin. Pero usually guys, hindi namin to hindi pangkain kasi walang may gaso ng, hindi sila ano sa orange dito. Ilalagay ko lang sa altar to. Palitan natin bago. Yan. O, diba guys? Palitan lang natin ng bago. Ito yung bago. Ito. Okay na. At ang ating luma. Pwede pa naman, pwede kainin to guys. Hindi siya lumang-luma. Kung tutusin, yung ganito lang yung binibili natin na ano eh, na, na orange sa Pilipinas. Yung ganito, medyo, di naman na siya ano, pero fresh pa rin naman siya guys. Tingnan nyo. Fresh pa rin. Hindi naman siya sira. <laughs> Pwedeng kainin to guys, kung gusto nyo. Pero syempre dito kakainin namin, no? Hindi ko itatapon yan. Dito lang yan. Mansanas ko yan. Tapos ito yan.
Ganun. O, diba? At ang ating ano, ang ating bread, doon ko ilalagay guys, sa kabila, dito ko ilalagay. Kasi once na nilagay ko doon kasi, parang nilalanggam. Kaya hindi ko na, hindi na ako naglalagay doon na. Dati nilalagay ko doon yung ano, yung ano natin. Yung, yan, tapos ibabalik ko na to doon sa lalagyanan. Ginagamit ko lang to guys pag may kukunin lang ako sa baba kasi hindi ako makapagbuhat. But anyway guys, salamat sa inyong panonood. Mega love shout out everyone. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share. Bye! Thank you!